Naghahanda na ang Department of Tourism Region one para sa muling pagdagsa ng motorista na bibisita sa iba't ibang pilgrim sites at mga pupasyalan ngayong darating na Holy Week. Base sa isinagawang kapihan sa Ilocos, ibinahagi ni Evangeline Dapat ang, ang siyang Officer in Charge Regional Director ng Department of Tourism Region one sa nakalipas na taon ay mayroong inilunsad na Faith Pilgrimage Tours kung saan kasama rito ang mga iba't ibang faith tourist, parishioners, tour operators at L G Us. Anya na tuwing sumasapit ang Holy Week ay talagang dumadagsa ang mga bisita mula sa malalayong lugar dahil sa dami ng mga simbahan na kabilang sa kanilang pinupuntahan. At anya na maigting naman ang kanilang koordinasyon sa mga tour operator at local government units para sa pag-revive ng mga tour packages sa faith pilgrimage tourism. Gayon din ang pagbibigay ng mga flyers at pagbabahagi ng adbokasiya.
In the past two years, uh, nag-launch tayo ng faith uh, pilgrimage tours. Okay? So inimbita din natin dyan ang mga uh, involved sa faith, mga parishioners, mga tour operators, mga L G Us. At nag-craft po tayo ng tour circuit on pilgrimage tourism. At yan na po ay naka-take off na. Uh, binebenta na po yan ng ating mga travel and tour operators. At tuwing Holy Week, nakikita nyo naman kung paano ang ating dating ng turista. Hindi po ba? May traffic. <laughs> Aha. And then, um, wala, wala pong complain ang ating mga establishments kasi punuan yan, pati mga restaurants, ang daming kumakain. So, uh, maganda po ang uh, pilgrimage tourism dito sa Ilocos Region. Madaming simbahan kahit saan ka pumunta. Uh, ang sabi nga nila eh, mapapa-kneel down ka daw dito sa Region one sa dami ng simbahan. So, uh, faith tourism is okay in Region one. Ang preparations natin, we uh, call or we uh, message our tour and travel tour op- operators to revive their tour packages on faith tourism or pilgrimage tourism. And of course, we uh, give out flyers and uh, advocacy uh, messages in our social media for our tourists also, for them to be safe and secure when they come to our region. Um, ang kinukuhanan lang namin ng data is yung pumapasok talaga sa tourism establishments. So, uh, we are sure that uh, during Holy Week, lahat pong ng bisitang yan ay uh, May isang purpose nila is for pilgrimage tourism. So, uh, um, slide kanina, presentation kanina, na bukod sa, dito sa La Union, ha, bukod sa San Juan, no, uh, bukod sa agritourism sites, uh, kasama po dyan ang mga simbahan na pinupuntahan ng ating mga turista kagaya ng Luna. Hmm. Tapos, um, Manaoag sa Pangasinan. Meron din tayo sa Ilocos Norte, Paoay Church. At ang ating mga UNESCO Heritage Sites, yung uh, Vigan uh, Cathedral at saka yung Santa Maria Church.
Kaugnay nito, ayon naman kay Lorena Punasher, ang siyang Supervising Tourism Operations Officer ng Department of Tourism Region one, na nananawagan ito sa mga bibisita na magpalista sa mga pupuntahan nilang destinations para maisama sa bilang ng mga pinapakita na tourist arrivals hindi lamang sa rehiyon, ngunit maging sa buong bansa.
Ayan po, sa ating pong mga bisita, lalo na po ngayong darating na Semana Santa, please make your visit count. Huwag po kayong uh, um, konting abala lang po na sana magpalista tayo sa ating mga destinations para po maisama tayo sa bilang ng mga pinapakita nating mga tourist arrivals, not only in Region one, but all, in all destinations nationwide. So make your visit count. To all our L G U partners din, uh, preparation na ng uh, pagdagsa ng turista, kaya um, reminder pa rin po sa, <laughs> syempre, sa pag-monitor ng arrivals and more importantly, yung safety ng ating mga turista. Yun lang po.
Para sa programang Bombo Hanay Big Time, Patrol numero uno, Bombo Ira Chicano, nag-uulat. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!